Ito yung gawa niya, oh. Matagal na itong gumagawa. Talagang kilala na.
Kunya na lugod ang <coughs> naniwala ta.
Ito pala yung mga ginagawa niya, oh. Sungay ng, depende sa request nyo. Ayan, ganyan sa kakapal. So, ito mga gawa to.
Oh, yung mga tabak na nabibigay pwede yan. Ano ilo sa nga ligid sa nga ng purkan pag-video niya.
Ito mga gawa niya. Oh. Pirang inches ini tabi Teo?
Ha?
Pirang inches? Mga available mong, ay depende sa ano, request.
Depende sa order kaya.
Ito.
Ate ko pa para sa niyo.
Pwede kayo magpagawa dito. Oh.
Ano di na
Yan. Yan. Flamenco.
Hmm.
Depende sa request nindo.
Gusto nila.
Gusto magano, ilalag ko number sa ano.
Mga kuno.
Yan. Pulo kay sungay ni ano.
Oo, so
Makapal talaga oh. Anong bakal ini?
mulye.
Mulye. Ugari sa release ano.
Kung yan, araw kayo ni style.
Ay sa mga sa lunadan ano.
Oo.
Mulye ng, depende kung may kuwang kayong ano bakal na ipapagawa. Ito. Mulye ng ano sasakyan. Talagang sulit na ano bakal.
Bakal.